Ibang klase na daw ang nangyayari. Totoo, ibang klase na talaga. Kahit, kahit sino, ang taong bayan po, ganito rin ang sinasabi, ibang klase pala talaga ang nangyari. Or ang ginawa na si Bato de la Rosa at si Digong noong panahon nga ng dating presidente. Ibang klase talaga. Ibalik natin yan kay De La Rosa. Kasi ang sabi niya, ibang klase na daw ngayon ang nangyayari dahil ang pinaniniwalaan nila ay yung drug lord na daw. Malaking ano to ah. Malaking kaso to. Kung tutuusin, pinagdidiinan mo pa rin na drug lord si Espinosa. Ayun nga, halos lahat ng ata na, na naging testigo laban sa kanya noon ay bumaligtad na rin katulad ng nangyari sa kaso naman, gawa-gawa niyong kaso kay Senator De Lima. Ngayon, hmm, ibang klase na talaga ang mundo. Yung akalain mo na uh, inisip niyo pala, Mister Bato de la Rosa at Digong, na forever kayong maghahari-harian. Kaya mukhang nabulagta kayo. Hindi, hindi niyo ina-expect itong nangyayari sa inyo ngayon. So sad. So sad po talaga. Nakakalungkot na ang kinalaban niyo ay yung nasa Malacanang. Hmm. Kung ganyan kasi na sana, marami kayong kabulastugang ginawa, marami kayong kademonyuhan, kademonyuhan at mga illegal na ginawa nung kayo ay nasa pwesto pa, P N P chief, at syempre nga Pangulo si Digong. Kung sana alam niyo sa sarili niyo na ang dami niyong ginawang kalokohan, edi sana forever din kayong dumikit sa mga sa, sa naging presidente pagkatapos ni Digong, yun na nga si P B B M. Hindi niyo sana siya inaway, hindi niyo sana siya winalanghiya. Dahil una pa lang talaga, nag-isip kayo ng tama sa puntong yun. Kung gusto niyo ipagpatuloy yung mga kabulastugan niyo, baka sakali ha, kung dikit pa rin kayo sa nasa Malacanang, hindi ito nangyayari ngayon. Naniniwala tayo dyan. Pero ako rin naniniwala na ginagawa ng, ng nasa Malacanang ang lahat ng kanyang magagawa, lahat ng kanyang kayang gawin para maisaayos ang ating bansa. At kasama na nga dyan yung pagsasaayos ng ating uh, or ng mga ganitong gusot at problema ng ating bansa. Yung fake na war on drugs, di ba? Yung patayan ng panahon nga ng, ni, ni, ni Digong. Abay, para hindi nga naman maulit ay dapat paimbestigahan at dapat managot yung mga may kasalanan. Ibang klase, ano? Ibang klase na ngayon. Kasi, oh, ayan. Nakakatuwa. Ibang klase na ang nangyayari ngayon. Dahil yung mga inakusahan nyo ng todo-todo, yung mga winalanghiya nyo, sila na po ang witness laban sa inyo. At ang ibang klaseng ibang klase pa dyan, mas naniniwala na ang taong bayan doon sa sinasabi nyo na drug lord. Mas natutuwa ang taong bayan nung napalaya si Senator De Lima. Hmm. At lalong natutuwa na kayo ngayon ay ginigipit dahil dapat talagang gipitin ang mga taong katulad nyo na puro kademonyohan. Dapat talagang usigin, dapat talagang panagutin sa batas at sa mata ng taong bayan. Good luck!